So, so off ko muna to guys. So, hi guys. So, ngayon, ah, <coughs> hi guys. So, for today's video, so, ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin yung Mevo. So, <coughs> wait lang guys. <coughs> Ay, Mevo, Photolab pala. So, para ganito yung mukha ko. Lalaki naman ako. Pero nagamit po ako ng Photolab. Mukha akong babae. Charot lang. Let's start. Open na natin yung Photolab. And guys, hintayin na lang natin siya kasi naglo-loading <coughs> pa siya. X natin, syempre. Alam niyo yun. Guys, pagtapos guys, mamili <coughs> kayo. Wait, sorry guys, ah, inubo kasi ako. Ito yung <coughs> ito yung gusto ko guys. Ito napili ko. So, ang gagawin nyo dyan, so pipili kayo ng mga photos na gusto nyo guys. Syempre, alam nyo yun. Ito yung gusto, gusto ko ito. Yan. Ayan guys. So, i-get, ipindutin na natin yun. Tapos, i- ayan na, browsing pa lang siya. Ayan guys. Tayo na lang natin siya. Charot lang. So, mm, wala kasi akong maisip na content. Kaya, ganun na lang, no. Shh! Sorry kasi kaaway kasi yung mga kapatid ko. Charot. Wala naman akong kapatid. Kamanghura lang ako. Char. Then guys, pindutin nyo yung itong may tuldok-tuldok. Pindutin natin yung save to device. Tapos pindutin nyo itong download. Guys, download. Ayan. Download. Kaya download na kayo ng Photolab. Ay, na, naabot na siya. Punta tayo ulit sa gallery natin. Tapos guys, pindutin natin yung Photolab. Ito guys, so marami na akong na-edit. Yan. Ito, bago ko yung edit. So, ano. So yun lang guys. Thanks for watching.